Abay nagamantika-mantika tapos sobrang anghang. Abay talaga'y tagaktak ang pawis dini. At dahil nga ni ho puro kami gulay na rin nakaraan ay nag-request ho dini sa bahay na baka naman pwede daw ay magkarne ulit. Ay kako ay pwede naman ay basta ako ay bigyan ng pambili. Ay total ho ang gusto ay karne, ay kako ay magkarning baboy naman ho kami. Gawa ng lagi na lamang karning manok ang binili na ng binili. Abay baka maya-maya ay kami ay tubuan na ng pakpak. Andini ho pala kami sa bukid ngayon nagatambay-tambay at kako ay dito ko na rin ho alutuin yung Bicol Express. Ay sa totoo lang mga kamangyan ay first time ko lang ho magluto na rin Bicol Express.
Press.
Gawa nang ang alam ko lang naman ho ay kumain na ng kumain. Ay di ho mga kamangyan, pwede namang bumili na lang diyan ho sa labasan. May mga luto naman na, gayaan. Ay awan ho baga, pero iba ho talaga sa pakiramdam kapag kayo-kayo mismo yung nagluto. At syempre ho, di kayo i-practice na rin man din. Gawa ng paano pag nag-request yung magiging asawa ko na kunyari ay gusto daw niya ng pritong itlog, gayan. Uy, di alam ko na kung paano magluto. Uy! Tapos ho mga kamangyan, ang dami hong nagatanong sa akin kung ilang taon na baga raw ho ako, gayaan. Ay siguro, ay mga nagataka na baka rin estudyante pa tapos puro pag-aasawa na ang nasa isip. Ay sige ho, at sasabihin ko na ho sa inyo yung aking edad, pero atin-atin laang ho ha. Ako ho ay 14 years old na. Wow, 14! <laughs> Hindi ho. Ah, sige na, 16. Ay, hindi din. So, ang tunay ho talaga mga kamangyan, ako ho ay 23 years old na. At para naman ho dun sa mga nagatanong kung ako baga daw ho ay nag-aaral pa, ay hindi na ho. Gawa ng ako ho ay graduate na yun. Nakapasa-pasa din naman ay. Ang kurso ko ho nung college ay Business Administration, major in Marketing Management. Kaya huwag na ho kayong magtaka kung bakit ako ho ay garni kadaldal. At naalala ko ho pala mga kamangyan, nung nag-aaral pa ako, lagi na lang ho ako napapagalitan ng teacher. Gawa nga ni ho sa akin kadaldal, ay buti baga sana kung ang napagdaldal ay about doon sa subject, ganyan, sa lesson. Ay hindi, at about sa mga chismis-chismis. Ay ang inakasama ko ho ng loob, ay bakit ako lang ang inapagalitan? Ay ang dami naman naming nagadaldalan. Ay walan nyo talaga aring mga aray. Ay kagaya ho na rin, hindi ko na ho na-explain sa inyo kung paano pagluto na rin naman. Ay di, ayun na nga ni ho, nilagay ko lang ho diyan yung bawang, sibuyas, luya, at saka ko na rin ho sinunod yung liempo. Ko ay talaga namang misis na misis ang datingan ay ariya. Ay di, ayun na nga ho, hinalo-halo ko lang ho arin ng kaunti. Tapos sinunod ko na rin ho yung pangalawang gata. Bale, may kanya-kanya naman hong paraan kung paano ang pagluluto ng Bicol Express. Pero garni naman ho yung sa amin. At dahil kailangan nga ni ho aring mapakuluan ng ayos para lumambot, ay nagdagdag ho ako ng kaunting tubig laang. Ala, ay kaunti laang naman ho at lahat naman ng sobra ay di kayo naman masama. Ayun. Nilagyan ko na rin ho pala rin ng alamang para ito yung pinakapampaalat. Tapos nilagyan ko na rin ho ng paminta. After ilang minuto mga kamangyan at medyo malambot na yung karne, saka ko na ho sinunod yung sili. Abay, syempre naman Bicol Express arematic ay talaga naman ay dapat ay maanghang. Ay di kay saktong-sakto are para sa tanghalian namin mamaya. Gawa ng talaga'y mahihilig ho kami sa mga maaanghang. Sinunod ko na rin ho pala mga kamangyan yung unang gata. At pagkatapos ho ay sinunod ko na rin yung siling green. Tapos ho kapag garne hong Bicol Express, talagang ang gustong gusto kong luto ay talaga yung mga nagamantika-mantika na. Ay basta ho'y wag aaraw-arawin arin ng ulam, ay di kay wala naman hong problema. Nung nakuha ko na ho yung luto na gusto ko din sa Bicol Express mga kamangyan, aba ay nagsandok na ho ako agad at talaga namang kalam na kalam na ho yung aking sikmura. Ay talaga'y nakakapanglaway naman ho talaga are mga kamangyan. At ito na nga ni ho ang ating Bicol Express yo. At dahil nga ni ho sobrang gutom na ho mga kamangyan, aba hindi na ho namin pinalamig pa yung Bicol Express. Gawa ng syempre ay masarap din naman are kapag mainit yo. Bali ho, kasabay ko na rin ho pala diyang kumain si nanay at si tatay. Gawa ng talaga'y gutom na gutom na rin ho yan kanina pa. Hindi ko alam mga kamangyan, pero sobrang sarap po talaga sa pakiramdam kapag andini ho talaga kami sa bukid. Gawa ng mas nakakapagkwentuhan ho kami. Tapos nalalangap pa namin yung sariwang hangin. Sobrang tahimik. Bali yung nag-aingay ho diyan ay di kami-kami laang din. Tapos ngayon nga ho mga kamangyan, na-realize ko na wala naman hong masama kung maglaan tayo ng oras sa mga tropa natin, mga kaibigan, ganyan. O kaya sa mga jowa-jowa, sana all. Pero sana ho, huwag din ho natin kalimutan na maglaan ng oras, kahit kunting oras lamang, sa family natin, lalong-lalo na sa mga magulang natin. Kasi maniwala kayo sa hindi, ay grabe, sobrang sarap talaga sa pakiramdam. Tapos ho, habang nagapahinga ho ako din sa kubo, ay tumawag ho sa akin yung mga taga Pink Work na ngayon na nga ni ho yung photoshoot namin doon sa kanilang clinic. Abay, di ako naman ay nag-intindi agad para ako ay makauwi na at makapagpalit na. Tapos ay di pagkarating ko din sa amin, aba ay may nakasulat din sa may kusina. Ay naubos na daw yung chili garlic, ay iribaga ay favorite namin. Ay di pumunta ho agad ako din sa Happy Valley sa Malu Fruit Stand, gawa ng dini ho meron. Pero kung gusto nyo naman home, umorder din, ayan, pwede nyo naman hong i-message yung may-ari. Ay walang halong biro mga kamangyan, talaga inapang ulam ho namin yan. Tas digaw mga kamangyan ay ako'y pumunta din para bumili nga din sa chili garlic. Tapos hindi ko maiwasan na tumingin din sa mga prutas, gawa ng sobrang sasariwa ho. Kaya hindi ho nakakapagtaka na maya-maya na lamang yung dating ho ng customer. Tapos ho, nang paalis na ho kami, abay pinabaunan pa ho kami ng mangga. Ala, nakakahiya ho. Pwede pong pati po sintures. <laughs> Ay, oh, hindi man. Pero ayun ho, salamat ho ng marami. Ay, talagay nakakakilig din ay. Bali, hinatid ko lang ho ere sa bahay, tas nagpalit na rin ho ako agad. Ayan, bali, nandito na ho kami sa Pink Work. Di ho yan sa Pinamalayan, mga kamangyan. Ako ho ay inayusan nila agad at talaga naman hong yun ay kailangan ko. Ano, ako ho ay sobrang haggard na. Ay, aroy ah. Kasama ho pala namin ulit yung Labedo Photography. Ayan. So, sa mga taga Mindoro ho diyan, pwedeng pwede ho kayong bumisita dini. Gawa ng sobrang dami ho talaga nilang ina-offer. So, kung namang problema kayo sa balat ninyo, ayan, pwedeng pwede nila kayong tulungan. Meron din silang mga pampaputi, may mga hair removals, may mga pampatangos pa nga ng ilong, may mga pampatagtag ng taba. Katulad ko, namang problema ho kasi ako sa taba ko sa braso kasi kahit anong papayat ko, talaga naiiwan yung taba sa braso, malaki siyang tingnan. So ayun ho, bale sa kanila ko ipinagkatiwala dahil alam ko naman ho na masasolve naman ho talaga nila rin problema ko. Tapos ho, nagpa-Cinderella Gluta Drip na rin ho ako mga kamangyan. Hindi ho para pumuti, yun naman ho ay side effect laang. Pero sa totoo lang ho, ang dami ho yung benefits. So, Para mas maalagaan yung aking liver at saka mas maging regular yung aking menstruation. Pagkatapos ho ng mga ginawa sa akin doon sa clinic mga kamangyan, ay nagdiretso naman ho kami din sa studio ng Labedo Photography para dino naman ho ganapin yung photoshoot. Ay asas naman, parang hindi taga-bukid ay. Ay pagaya naman ang itsura ng misis, ay talaga namang deserve ng 7 anak. <laughs> Yun naman. Anak na naman, Diyos ko po. Tapos ayun na mga kamangyan, pag nakikita ko ho yung sarili ko na gayaan, yung nakaayos kahit papaano, ay nakakakilig-kilig din eh. Tapos ho, naalala ko mga kamangyan, nung bata pa ho kami, ang meron laang ho talaga kaming gamit na pampaganda sa bahay ay yung lipstick ho ni nanay. Tapos kapag mga graduation namin, ganyan, yun yung inagamit namin. Tapos hindi laang siya pang labi, pang lahat na yun. Agamitin sa labi, agamitin din sa pisngi, agamitin pa doon sa may mata. Aba, talaga'y pulang-pula naman yun. Ngayon no, sa awa ni Lord, ayan, may mga pagbabago naman na ho sa buhay namin. Dalawa na ho yung aming lipstick sa bahay. <laughs> Pero ere ho, seryoso mga kamangyan, kapag may mga gusto ho talaga kayong ma-achieve sa buhay ninyo, samahan nyo lang ho talaga ng tiwala sa taas, saka sipag, ay talaga'y mangyayari at mangyayari ho yun sa tamang panahon. Kagaya ho ng pag-aasawa. Ay, <laughs> hindi! Pag-aasawa na naman ha, balik na naman doon. Ay. And are ho, ha, real talk ko, are mga kamangyan. Kailangan ho talaga ay may tiwala ka sa sarili mo. Kasi posible na lahat ng tao hindi maniwala sa iyo, kahit na yung family mo, gayaan, or mga kaibigan mo. Ang pinakamahalaga, may isa man lang na matira na naniniwala sa'yo. At walang iba yun, kundi ikaw. Ikaw mismo, kailangan kakampi mo yung sarili mo. At kapag nangyari yon, kapag meron ka nun, ayan, madali mong ma-achieve yung mga pangarap mo sa buhay mo. Kasi nga, naniniwala ka na kaya mo. O ay siya, ay hanggang di ninalangot. Baka tayo ay magkaiyakan pa. Siya, I love you. Ah, aray ah.